Alam mo ba na si Thor lamang ang nag-iisang Diyos sa Record of Ragnarok na nakapagpabagsak ng napakaraming mandirigma mismo sa loob ng Valhalla Arena? Hindi lang sina Lu Bu at ang kanyang Valkyrie ang bumagsak sa kanyang kamay. Sapagkat matapos ang pagkamatay ng kanilang pinuno, buong tapang na lumusob ang lahat ng tauhan ni Lu Bu, pinamunuan ng matalik niyang tagapayo na si Chen Gong, kasama pa ang maalamat na kabayong Red Hare, isa sa pinakadakilang yaman ng China. Lumusob silang luhaan, walang takot, at buong puso. Wala na silang inintindi kundi ang kapalarang naghihintay, ang hangad lamang nila ay masamahan si Lu Bu hanggang sa huling hininga. Sinubukan pa silang hadlangan ni Heimdall, ngunit wala nang makapipigil. Sila mismo ang humiling ng kamatayan. At doon, tinugunan ni Thor ang kanilang hiling. Sa isang naglalagablab na pagwasiwas ng Mjolnir, naglaho ang lahat sa isang iglap. Walang sino man ang nakaligtas. Sa huling sandali, nasilayan pa kay Chen Gong ang isang ngiti, isang tanda ng buong pusong pagtanggap sa kapalarang kanilang pinili. Hindi man tiyak ang bilang ng mga nasawi, malinaw na sila'y napakarami. At dahil dito, si Thor ang nag-iisang Diyos na may hawak ng tala ng pinakamaraming napatay sa isang laban sa Record of Ragnarok. At dito na nagtapos, alam kong bitin ka sa kwentuhan natin, kaya sorry na agad.